Yan na guys. Yan o. Bago ka makapamingwit. <laughs> Tawid mo na. Bugos tong kasama namin eh. Bilisan mo doy, parang wala kang kain. La, bilis oh. Parang taga ano ka to eh, ta- Muroami. Guys, trabaho niya pa talaga dati, ano, Coast Guard, kaso na football. <laughs> Tagilid, <laughs> bungguin mo, matibay yan.
May daan sa may ano ka, sa may bakaho, bakal. Itulak mo sa ano.
Tulak mo sa ano?
May kawayan. Tulak mo yung ano mo sa ano, bakal. Tulak mo bakal.
Ug, wag mong bitawan na. Sige, ano mo yung, ah, urong ka, urong. Urong mo na, malalim yan. Wag mo munang bitawan. Malalim yan. <laughs> Malalim. Hilain mo, hilain. Hilain mo. <laughs>
Uy! Imo!
Hilain mo, pain.
Paano ko di makuha eh?
Anuin mo yung balakuin mo. Saglit lang, son. Yung pain niya. May ano pa dito. Ito yo, wire, jumper.
Ano na? Ano mo na yung pain ko?
Next bat, guys. Kung tinuloy ito, mas marami mag-i-squat dyan. Ito yun, no?
Saan?
Doon.
Oo.
I-squat lang mga tao dito eh.
May daan naman.
Marerelocate ka pa, no? No?
Oo. Ganda nito dito.
Ang taas na nito eh. Buta masapol pa sa baha do.
Saan?
Dito.
Taas yan? Ah. Ay, ito hindi na.
Di oh, Nelson, no? Panis kayo Nelson, no? Lupit to. Basic lang, oh. Ito yung leader ng Moroame, guys. <laughs> Bilis, oh. Pinakitaan ka to, yo.
Ah!
Boss, yung pamain ko sa likod mo.
Likod, tinapon niya eh.
Ganun lang eh. Tayo na pahirapan mo sarili mo eh. <laughs>
Bilis mo pala eh.
Siyempre, dito na yan lumaki.
Yung pamain, boss, sa likod.
Uy, hilain mo. Hilain mo. Tingnan mo, mahirapan siya yan.
Kaya?
Kaya eh, bumigay na nga yan eh.
Oh. Tapon mo.
Pwede naman abutin eh.
Yung ano mo.
Tawanan ka ni kuya eh. Pakitaan ka ni kuya mamaya toy. Oh.
Ito.
Pamingwit mo, ba't mo iwan?
Eh, pamingwit mo. Eh, eh. Hmm. Hindi man pala eh.
Bisik. Bumitaw ka na sa on. Mute. <laughs>
Sila.
Ganun lang kabilis.
Bisik oh. Putik na. Niludan lang to eh. Sa'yo, sinubo mo. Kanya, niludan.
Hirap.
<laughs> Dito guys, mamingwit kami guys.
Guys.
Yung riders ngayon. Sergeant. <laughs> Nandito ka, Sergeant. Sergeant <laughs> at arms. Ito yung ano guys, inspector sa flood control. Nakatiwangwang lang to.
Oh, ikaw na naman. Ano? Marami na? Ito, wala na naman pain yan ah. Mayroon na ba? Ha? Wala, nandun yung lagayan mo.
May dalawa. Ayungin pa.
Ayungin? Ang sarap naman yun, ayungin. Yan, nagkain ka pa nga dito eh. Kanina siguro kahapon ka pa.
Ha?
Nagkain ka dito oh.
Ewan ko ba kay mga namingwit kahapon yan?
May tao na ba doon pumunta?
Ewan ko lang, hindi ko alam eh. Baka napunta na mamaya pa eh.
Oh, pain. Baon tinapay. Baka magutom si ano.
Yan ang tinatawag namin suwad-suwad. Suwad-suwad. Yan oh, laklak ang palisdaan niya. Yan, ikaw ako. Ano yun? Yung kapitaan ng dulo.
Kalimutan ko pa yung salamin ko.
Uso. Delikado to.
Delikado.
Pamoy.
Parang hindi ka Boy Scout ah.
Ano eh?
Ito parang mayaman to eh.
Hawakan mo yung ano, hawakan mo yung...
Ano? Ano saan yung mga mata mo no?
Ano ka ba, hindi taga probinsya? <laughs>
Probinsya ako dong pero may ano kasi.
Hmm. Son, anuhin mo, malalaglag na yung ano.
Hindi malaglag yan.
Hindi, yung tali.
Hindi nga, hindi nga. Oh, sige, sige, sige.
I-sure ball mo, puta na, laki pa naman ng buton yan.
Apa ka to? Sige, sige. Hindi yan.
Ito hindi ba mano to?
Hindi, hindi yan, hindi yan.
Diyan ka magpabigat sa inaapakan mo.
Sige.
Hindi dyan, huwag kang pabigat dyan.
Yan, dito ka sa bakal. Diretso ka tawid sa bakal.
Tayo?
Oo. <laughs>
Putik na yan.
Wala kasi hawakan na ano eh. Mataas eh.
Sige na.
Hindi, gagapang ka lang dito. Dito ka gagapang, gagapang ka lang. Hindi to, hindi maano yan.
Huwag kang magpabigat dyan. Dyan oh, sa apak mismo.
Hindi, kahit na mabigat ka dito, walang problema yan. Gapang ka lang. Gapang ka lang. Sige, gapang ka.
Hindi ganyan to, eh. Harapan mo, harap.
Hirapan ako eh.
Ako nga.
Ikaw nga muna.
Tik na yan, napaka-basic eh. Ito, baba ka dun. Oh, hawakan mo. Huwag mong takpan. Laki ng kalabaw guys oh. <laughs>
Hindi, hindi kasi makayuko. Thank you.
Toy, may mas mahirap pa doon, tingnan mo. <laughs>
Ito yung kakadan.
Son, naghahanap pa siya ng mas mahirap, Son. Tingnan mo.
Wala na, wala na doon. Ano na lang yun?
Pagbalik na lang problema.
Ano,
Abot yan.
malalim.
Lalim.
Sige na. Son, tara na.
Pero.
Wala na bang itataas dyan, Son? Hmm, tingnan mo si Kuya Toy, oh. Basic nga lang si Kuya, oh. Ikaw, hirap na hirap eh.
Kasi nailakas kami.
Uy, laglag pain mo. Ang ganda. Sabi niya, dami na daw ako pain niya eh. Walang laman eh.
Baka nakawala doon.
Ha?
Baka nakawala.
Kalawa nga, doon lang ako, oh, sa gilid, oh. Malaki doon. Kaya lang, may water lily ngayon. Ako wala pa.
Ano yan, marami na. Kasi mula mo pa lang.
Oo. Ay, pang kumaway eh. Business na nga ako eh. Dami pa pang kumakaway.
Grabe yung nakatingga ditong flood control, no? Wala man lang kalaman. Simento lang. Walang tambak.
Pero, kangkong.
Mamaya, adubuhin natin. Daming kangkong guys. Oh. Flood control nga to eh. Dito pinipigil to eh.
Oo.
Dami oh.
Valenzuela. Hanggang dyan, putol na yan. Hanggang dyan, no?
Libre kangkong oh.
Ako, napakain kung ito. <laughs> Nawa ka dyan. Kahit na pa naman talbo.
Mamaya ako. Kuha tayo mamaya. Adobo.
Ganda talbo.
Kaso naiwan yung mga plastic dun to eh.
Lang, hindi. Kapag tinignan mo,
Daming kangkong oh.
Ayan lang, wala na yung ano. Ang water lily na.
Tornilyo pala ito.
Sa dulo, baka mag... Ano na yan? Lugar dyan niya? Dulo. Baka Manila na yan, son.
Manila, Manila Bay. Bulacan na.
May kawayan na.
Sana, oh. Kaso, mahal ang bayad. one twenty isang kilo.
Saan?
Yan, oh.
Dito sa ano?
Oo, sa kulong na yan. Kul o kulong-kulo yan, eh.
Ay, kuluong pala yan. Ah.
Kapitan Lahi.
Isang daan?
one twenty pag tilapia.
Oh.
Pagka bangos, one fifty.
Oh.
Oo, mamimingwit ka. Tapos may bayad pa sa bangka, fifty. Kaya huwag ka na maglilibang ka. Ayan, maganda. Malalaki.
Laglag ni Son. Son, laglag ka? Dito to, isang ka ba? <laughs>
Ikot na.
May tao dyan eh. Son, may nakapisto na. Ito eh. Hindi ganyan. Paupo ka, upo ka muna.
Hindi ang bale?
Check na yan, dyan ka na naman. Wala kang tiwala eh. Yan naman siya guys. Oh. Nahirapan sa kalisod.
Pero mabali doon.
<laughs>
<laughs>
Ang bigat mo kasi. Ganyan lang to yo. Pahirap ka pa eh.
Mabali nga pag inano ko.
Oo. Hmm, hirap na hirap ka pa eh.
Oh.
Huli ka na, Tay? Huli ka na? Huli ka na? Wala ka?
Yun, yun ang malalaki.